Nandito lang tayo sa ating mga alagang native na manok. Kasi ngayon mga idol, hindi tayo makakapag-adventure, makakapag-fishing or hahanap tayo ng spot na pwede natin pag fishing. Pero ngayon, medyo maulan at masama yung panahon dito sa amin, ay ito muna yung ating gagawin ngayon. Ipapakita ko lang itong aking mga native na manok. Ito, yung aking tandang dito, rooster. Napakalaki niya. Oh. Mahaba na rin yung kanyang tahid. So bali, ang alaga ko dito mga native na manok nasa ano lang, bali nasa 10. Isang ganto, isang tandang, anim na mga inahin. Tapos may isa pa ako dito ang alagang manok na tandang din para magiging kahalili niya para sa ating mga manok na para mapaitlog sila. So bali isa pa lang yung nag-iitlog ngayon. So ayan oh, ang ganda niya oh. Abuhin. So hindi ko alam kung anong exact na tawag dito sa mga magsasabong dyan. <laughs> Ayan ah. Pero hindi to pangsabong mga idol ha. Ito ay native na manok lang. So ayun ngayon, bali ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung pinapakain ko dito sa aking mga alagang native na manok para makatipid na rin. Kasi sobrang mahal na din ng ano ngayon. Sobrang mahal ng feeds. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pinapakain ko dito sa aking mga alagang native na manok. So ngayon, bali kukuha lang ako ng malunggay. Dito lang, ayan. Dito lang sa likod. At ihahalo at isasama natin sa pagkain ng ating mga alagang manok. Ayan. Pasok ko muna dyan. So makulimlim talaga. Ilang araw na rin na umuulan dito. Kaya ayan oh. At malapit na rin harvestin yung ano, yung tanim na palay dito sa likod bahay namin. Yung iba na harvest na. Ayan, pinapahinog lang at malapit na rin harvestin yan. So dito lang tayo kukuha ng malunggay. Ayan oh. Matataas na. Ayan. Kaya puputulin ko na yung puno para makuha natin yung malunggay. Ayan, mga alaga natin oh. Ayan. May isa pa pala tayong itik oh. Sa sunod na video, yan. <laughs> Yan ang imumukbang natin, yan kakainin natin. Gagawin na natin ulam yan. May dalawa doon. Tapos dito, apat. Yan. Tapos meron tayong isang itik. Ito yung sinasabi ko kanina ng isa. Yan.
So ayun mga idol, kukuha lang ako ng malunggay para isasama natin sa pagkain ng ating mga manok, di ba? Ang ganda rito, oh. Tingnan niyo naman. Ayan na. Ito yung nakuha natin. Pinutol ko na yung sanga para ano, kasi pagka hindi pinutol yung sanga, tataas lang siya ng tataas na hindi na maabot. Ngayon, pag naputol na natin yung sanga, bali ayan, dito na lang sila sisibol. Mas malapit yung kukuha na natin ng dahon. Pwede rin itong pangtanim. Ayan na. Tingnan niyo mga idol. Gustong gusto nila yung malunggay. Kinakain kagad nila. Di ba? Pag binigyan natin sila niyan, medyo makakatipid tayo sa patuka or sa feeds. So ayan mga idol, ayan na yung napanguha natin. Napakadami din. At ang gaganda ng mga dahon. So kukuha din tayo dyan ng mamaya at panggulay natin, isasama natin sa ating lulutuin. So ngayon, yan ay ipapakain muna natin sa ating mga alagang manok.
Ayan. Ito na yung mga panguha nating ano ay malunggay. Yung iba ay aking tadtarin at asama ko sa kanilang pagkain. Ayan. Ganito lang ang ginagawa ko pagka maraming makukuhang malunggay. Yan. Bali, tinatadtad ko lang. Tapos pag na pino na natin, natadtad na natin, bali isasama na natin dun sa pinakang pagkain nila or yung patukan nila. Tapos yung iba, para meron silang merienda, nilalagay ko lang ito sa pagka sa ano nila. Ayan, kinakain na. Oh. Ayan. Tingnan niya. Ayan. Kasi gustong gusto din talaga nila to. Pagkatapos silang kumain, sa tanghali nilalagyan ko sila ng ganyan, ng makakain nila or parang merienda na lang nila. Kasi ang nagpapakain ako sa mga alaga kong manok ay umaga. Hindi ko na sila pinapakain ng tanghali. So pagkatanghali, binibigyan ko lang sila ng ganito, mga dahon-dahon, mga damo, ganyan. Wala pa kasi akong makuha na ng ano eh, yung Madre de Agua. Kasi alam ko ano rin yun eh, kinakain din ng mga manok, mga native na manok, mga alagang hayop, kambing, ganyan. Kinakain din yun. So ayun, bali magtatadtad lang ako ng isasama natin sa patukan ng ating mga manok. Saglit lang naman to. Diba? Para makatipid na rin tayo sa feeds. Ayan na yung ating natadtad na dahon ng ano, malunggay. Tapos yung may tira pa dyan, madami pa. Yan ang ilalagay natin mamaya pang merienda nila. Ayan na, ating mga alagang manok.
So ayan mga idol, bali papakainin ko lang itong mga to. Gagawin na natin yung pagkain nila. Ayan, ito na pala yung gagawin natin. Bali, ito na yung tinadtad natin na ano, mga dahon ng ano, malunggay. So bali, haluan lang natin to ng ito, darak o upa. Halo lang natin yan dyan. Yan. Haluin lang natin yan. Tapos meron din tayo ditong ano, yung feeds. Merong halong ano, mais at saka yung Integra 3000. Bali, halo lang din natin yan. Ayan. Minsan, pagka medyo maraming sobrang ano, kanin lamig or yung sira ng kanin, nagdadagdag din ako dito. Ayan. Bali, babasahin din natin ito mamaya. Dagdagan pa natin. Tapos ito, meron kaming sobrang kanin, isinasama ko na rin dito. Ayan. Siyempre, babasahin din natin yan. At ayan na. Ito na yung itsura ng ating pagkain ng ating mga native na manok. Di ba? Lalagyan na natin sila.
Ayan, nabigyan na natin sila. Ayan, gustong gusto nila. Tapos yan, ayan, nasa loob. Yan. Diba? Gustong gusto nila. Ganyan lang ang ano, ang problema sa mga native mga idol. Nag-ano sila? Nag-aaway. Ayan. At yung tirang ito, ibibigay natin yan mamaya sa kanila, mamaya tanghali. Bali, merienda nila yan. Hindi naman yan masasayang mga idol, kakainin din nila yan. Ayan o. Siyempre gustong gusto rin ng itik yan. Tapos, ayan. Yung ating mga alagang manok. Diba? Kahit papaano eh makakatipid tayo sa patuka o sa feeds. At dahil nga ano, tanghali na rin naman at baka malanta lang yung ano, yung malunggay na kinuha natin, ayan, nilagay ko na sa kanila para magutom sila, kakain-kainin lang nila yan. Itong dito rin, nilagay ko na rin, sinabit ko lang. Ayan. Sinabit ko lang yan dyan para dyan na nila kakainin yan. Yan ang isa nating manok na kulay itim. Tingnan nyo naman, oh, yan. Nilagay ko na rin doon sa kabila, yung sa kanila para meron din sila. Mamayang hapon, ubos na yan. Uutay-utayin nilang kainin yan pag nagugutom sila. Bali, mapapansin nyo, yan. Yung dalawang yan, yan. Sa atin pa rin yan. Hinahayaan ko na silang magpagala-gala dito. Kasi sanay na sila dito. Kasi yung ibang ito, mga to, nasanay na sila sa kulungan. Kaya pagka gumala-gala sila at napunta sila sa ibang bahay, wag naman sana, ay baka madali. Kasi maamo na sila. Sanay na rin silang binibigyan ng pagkain.